Ayan guys, sasakay na kami ngayon ng bangka. Kabilang side.
Kochi.
Tatlo-tatlo. So ayan, preparing.
Hayaan mo na.
Dito sa kabilang side ko, pagsakay ko, biglang gumiba kasi ang bigat ko eh. <laughs>
Hoy, eh haba mo yung paa mo. Huwag kang dumikit kay papa mo.
So ayan.
Ganyan. Tapos hawak ka ganyan, pe, oh. Ganon. Ganyan hawak, pe, oh. Ikaw pumayos ka dyan.
Hindi, oh, mamaya na pagtakbo. Paano posisyon kuya? Okay lang kahit ano posisyon? Okay lang.
Hirap na hirap. <laughs> Ibanat mo kasi.
Here we go! Ito na kami ulit! Yehey! Another adventure.
Pwede rin umusog doon banda baka ano kayo kawayan.
I think, pwede na kasi baka tumama ka doon sa kawayan.
Tumama kayo sa kawayan.
Ma'am, usog lang kayo banda doon, ma'am.
Ay, ganon.
Tumaan kayo ng
Lang, oo.
Uro ka na konti rito.
Para hindi kayo mano ng tali.
Ay, usok. Saan tayo? Ay, ganon.
Yan, okay na yan. Ayan na. Ayan na, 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 ayan na. <laughs>
Yay!
Woohoo! Ah, wala siyang motor, sir. Yan lang nagdadala. Ay. Ayun naman pala eh.
motor ko.
1, 2,
Kulang yung motor.
Ay, ikaw lang motor, kuya. <laughs> Galing.
1, 2, 3.
Ayun o.
Ay, ganyan pala.
Ayun o. Pumapaling pala siya. So, ayan na.
Kayo ah.
Woohoo!
Yehey!
That's experience! Woohoo!
Cellphone ko, malaglag yan.
Pag nalaglag, todas. Lahat ng download, durog. <laughs> Nice one, Bunso. Ano nangyari? <laughs>
Ay.
Ang garo. No sound effect. Hangin lang nagdadala.
Silence.
Silent mood. Oh, para ka lang nasa bahay. Ayan na. Umaano na. <laughs> Oh.
Naisip ko talaga yung cellphone ko.
Walang uuwi pag walang huli. <laughs>
Kasi ako okay lang ako mabasa eh.
Mamaya pagbalik natin, kunin nyo na lahat.
Araw, wala kang maririnig na makina. Wala kang maririnig na anumang ingay.
Yung party sunset.
Pagaspas lang ng alon, saka hangin. Ayun ang nagdadala, oh. Yung sako na yan, oh. Woohoo!
Yun, oh. Eh, kahit pala mahiga ka dyan, oh, kung tutusin mahiga ka, kaya lang may hawak ko cellphone.
Mas feel mo pag nakaganyan lang. Pag nakahiga.
Ang galing nito, walang... Oh, sige. Wala kang aaksahin gasolina. <laughs> Pero ang tuli, no? Oh, ang dami, oh. Woohoo!
Oh, may cellphone.
Ano, Tin? Ayos?
Ayos na, nakakatakot na.
Ba't ka matatakot?
Ako nga, kapit pa ko sa net eh. <laughs>
Oo.
Hello!
Ah!
Ang sarap!
<laughs> Para ka lang nakasakay sa duyan, parang dinuduyan. <laughs> Pero kailangan mo pa rin kumapit kasi mahirap na. Ano? Oh, lakas, oh. Oh.
Dali yun.
Lakas.
May tinatasakan. Tubig yan.
Saan sa puwet? Ano yun?
Umano yung tubig?
Wala yun.
Dagat, umano sa kantak.
Woohoo! Hello! <laughs>
Woo! Mauna, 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 mauna.
So, ayan guys, baliktarin ko muna para makita nyo yung mga nagaganito. Wave firer. So, taas down muna. Ah, hindi pala. Stop muna pala.
Ikot mo.
Wait lang.